400 by 8 interval training. Tama si Gram. You know, <laughs> yo, Kim here. Binago ko lang yung T-plan ko ng konti. Na-adjust ko yung interval run ko ngayon. Binase ko sa interval ni Mark. 400 by 8 pace. Depende sa kanya. 5 plus 5. Last 2. 6 out of 8 ng interval. Ah, pagod, man. Last 50 seconds rest. And then last 400 meters run. Ah, pagod na ako. Yo, tapos na. Cool down na lang 1K lang.
Hapon pa tayo.
<laughs> Yo, pagod. Boss. Pagod yung interval. Ha. Yo, Kim here. Jollibee tayo, boss.
Jollibee.